Hello guys, welcome to my channel. Ang gagawin natin ay magdadagdag tayo ng isang ilaw at isang switch. Tapos dito tayo kukuha ng source sa supply ng ilaw rin at switch. Ito yung receptacle natin, nilagyan ko na ng wire. Dalawang wire lang yan, neutral at hot wire. Switch naman ang ilalagay natin. Nilagyan ko na rin ng wire, dalawang terminal lang yan. So maglalagay tayo ng isa pang wire dito para sa supply. Dito tayo kukuha sa kabilang box. So buksan muna natin. So maglalagay tayo dito ng wire papunta sa kabilang box para sa supply. Nabalatan na lahat ng wire, mag-splice naman tayo. Ito yung source natin. Dito tayo kukuha ng supply papunta dito sa kabilang box na i-install natin. Ito yung source natin. Itong itim, live. Itong puti, neutral. So una natin ikukunik itong neutral, papunta rin dito sa neutral, papunta sa receptacle. Una natin itong ikukunik. Itong live naman ang ikukunik natin. Ikukunik natin ito papunta dito sa switch, supply. Nakakunik na ang supply papuntang switch. Itong return naman ang ikukunik natin papunta dito sa receptacle. So dito natin ito ikukunik sa return ng switch. Return ng switch, papunta yan doon sa receptacle, sa hot wire ng receptacle. Yung sa inner part ng receptacle, doon ito nakakunik. So tapos na tayo mag-tapping ng wire. Ito yung supply natin, pumunta sa switch. Tapos pumunta sa receptacle yung return. Itong neutral naman, diretso na yan sa receptacle. So dito naman tayo sa pagkukuhaan natin ng supply. Ito ang supply natin galing circuit breaker. Ang puti neutral, itong itim live. I-on natin ang circuit breaker. Tapos i-test natin, test light muna gamitin natin. So umiilaw, ito yung live. Ito naman ang neutral, walang ilaw. Live, may ilaw, neutral, walang ilaw. I-off natin ang circuit breaker, tapos itap na natin ang wire sa supply. So itatap na natin dito sa supply. Ito yung live, ito naman yung live natin papunta doon sa in-install natin. Ito naman ang neutral, yung kulay puti. Tapos dito natin yan i-connect sa supply. Ito ang live, ito naman ang neutral, kulay puti.
Itong isang wire dito, ito yung return papuntang switch. Hindi na natin ito isasama sa pagwawiring kasi papunta lang yan ng switch. Return yan galing switch papunta sa receptacle. Itong dalawa ang pagkukuhaan natin ng supply. Itong neutral, una natin itong i-connect dito sa neutral rin papunta doon sa in-install natin na ilaw at switch. So tapos na i-connect ang neutral. Itong live naman ang isusunod natin. Itong isang kulay itim na wire, dito natin yan i-connect sa live. So tapos na tayo mag-tapping ng wire. Uulitin ko yung pagdemo sa wiring para maintindihan. Itong neutral, dumiretso yan dito sa receptacle. Tapos itong kulay itim naman live, dumiretso yan dito papunta sa switch. Tapos yung return niya, dumiretso rin doon sa receptacle, hot wire ng receptacle. So ganun lang kung paano magdagdag ng ilaw at switch, tapos kukuha ng source sa supply ng ilaw rin at switch. I-on natin ang circuit breaker. I-on natin ang switch. Ayan, at functional. Dito sa kabila. Ayan, functional rin. Dito uli. So, functional yung ginawa natin. Ganun lang kung paano magdagdag ng ilaw at switch. Tapos, kukuha ng source sa ilaw rin at switch.